Maraming taktika na ginagawa ni Satanas para pasukin ang ating buhay, kaya sinisikap niyang dayain tayo sa iba't ibang paraan para mas mapalayo tayo sa kalooban ng Diyos. Sinisikap ng diyablo na hanapin ang mga kahinaan natin para makapili siya ng pain sa atin. Pero hindi tayo dapat na magpahuli dahil itinuturo sa atin ng Biblia kung ano ang mga bitag ng diyablo. Pinaalalahanan din tayo, maging handa kayo at magbantay. Ang diyablo, ang kaaway ninyo, ay parang liyong umaatungal at aali-aligid na naghahanap ng masisila. Labanan ninyo sila at magpakatatag kayo sa inyong pananampalataya sa Diyos. Palagi siyang naghahanap ng pagkakataon na atakihin tayo bilang pinakamapanganib na kaaway sa mundong ito. Dapat hindi tayo madaya ng iba pa niyang pakana at dapat nating malaman ito. Narito ang mga bahagi ng iyong katawan na gustong pasukin ni Satanas. Number one, sa iyong isipan. Gusto ni Satanas na palagi kang ma-stress. Sa pagiging stress out, hindi ka nagpapahinga sa kakayahan ng Diyos na pangalagaan ka. Ang mga taong nag-aalala tungkol sa mga bagay at mga pangangailangan at kung ano-ano pa. Meron ding mga alalahanin sa kalusugan, takot at iba pang sitwasyon sa ating isipan. Maaaring lunurin ng mga alalahaning ito ang kapayapaan ng Diyos sa ating buhay at maging dahilan upang sisihin natin ang Diyos sa ating mga problema. Gusto niyang maniwala ka na hindi ka mahal ng Diyos at wala siyang pakialam sa iyo. Gagamitin niya ang lahat ng makakaya niya para pumasok sa isip mo. Gusto ni Satanas ang pagdudahan mo ang Diyos at hindi mo namamalayan na nakokontrol ka na nito. Huwag hayaang makapasok si Satanas sa pamamagitan ng iyong isipan. Tunay na maaasahan ang mga pangako ng Diyos. Sabi sa Filipos chapter four verse six to nine, huwag kayong mag-alala sa anumang bagay. Sa halip, ilapit sa Diyos ang lahat ng pangangailangan niyo sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. Kapag ginawa niyo ito, bibigyan kayo ng Diyos ng kapayapaan na siyang mag-iingat sa puso ninyo at pag-iisip dahil kayo ay na kay Kristo Jesus. Mas gugustuhin ni Satanas na tayo ay maghirap sa pag-iisip sa pamamagitan ng pakikinig sa mundo sa halip na sundin ang salita ng Diyos. Ang pinakamahusay na paraan para bantayan si Satanas laban sa iyong mga iniisip. Ibabad ang iyong isip sa salita ng Diyos sa halip na mag-isip at matakot. Patuloy na manalangin at magtiwala sa Diyos para sa kung ano ang gagawin niya sa iyong buhay. Sa ganitong paraan, hindi magkakaroon ng pagkakataon ng dyablo na makapasok sa iyong isipan. Number two, ang iyong puso. Ang puso ang pinakamainam na target ni Satanas para sa pag-atake sa isang tao. Ito ay dahil ang ating puso ang isa sa pinakamahalagang bagay na dapat nating alagaan. Binanggit ito ng kasulatan ng mahigit isang libong beses. Ang puso ay ang ating panloob na damdamin, sa emosyonal man o sa moral, na nagtutulak sa ating sinasabi at ginagawa. Sa Lucas chapter six verse forty-five, ang mabuting tao ay naglalabas ng mabuti mula sa kanyang pusong sagana sa kabutihan, samantalang ang masamang tao naman ay naglalabas ng masama mula sa kanyang pusong tigib ng kasamaan, sapagkat kung ano ang nag-uumapaw sa puso ay siyang sinasabi ng labi. Dapat nating pag-ingatan ang ating puso dahil isa ito sa pokus ni Satanas. Ang kalagayan ng iyong puso ay higit na mahalaga kaysa sa ano pa mang bagay sa buhay, dahil ito ang may hawak ng kapangyarihang yakapin ng Diyos o tanggihan siya.
Ang katayuan ng ating mga puso ay nakakaapekto sa kung sino tayo, kung ano ang ating nararamdaman, kung ano ang ating ginagawa, at kung paano tayo nabubuhay. Ang ating puso ay gustong pasukin ni Satanas para sa ating kasalanan. Kaya nga sinasabi sa atin na huwag sundin ang puso. Sa Jeremiah chapter seventeen verse nine, ang puso ay mandaraya ng higit sa lahat ng mga bagay at totoong masama. Sino ang nakakaalam nito? May dahilan ng salita ng Diyos na nagsasabi sa atin, ingatan ang iyong puso sapagkat ang lahat ng iyong ginagawa ay mula rito. Alam ni Satanas na mapapasok niya ang ating mga puso kung hindi ang Diyos ang una sa ating puso. Sumagot si Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, at ng buong pag-iisip. Ito ang pinakamahalagang utos. Ang pag-iingat sa ating mga puso ay nangangahulugan na tayo ay maging alerto sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Kristo na nasa atin sa kung ano ang pumapasok at nananahan sa ating mga puso. Number three, sa iyong bibig o sa iyong pananalita. Nais ng Diyos na tayo ay maging maayos at mabuti sa pananalita at pag-iwas sa nakakapinsala o negatibong pananalita dahil ito ay sumasalamin sa pagkatao ng isang tao at maaaring makaapekto sa iba. Pero mas gusto ni Satanas na magsalita ka ng negatibo. Halimbawa, pakikisama sa tsismisan, pagmumura at pagsasalita ng kabastusan at panlalait. Dito ay binibigyan natin ng pahintulot si Satanas sa ating buhay sa pamamagitan ng ating bibig. Alam ng dyablo na maaari tayong magdulot ng maraming pinsala sa ating mga bibig kung hindi natin ito makokontrol. Ang ating mga bibig ay maaaring maging dahilan ng ating kasalanan. Sa tuwing pakiramdam mo ay malapit ka nang makisali sa masasamang salita, tandaan ang Efeso chapter four verse twenty-nine, huwag kayong gumamit ng masasamang salita. Lagi ninyong sikapin na ang pangungusap ninyo'y makabubuti at angkop sa pagkakataon upang pakinabangan ng mga makakarinig. Number four, sa iyong katawan. Ginagamit ni Satanas ang katawan. Halimbawa, may posibilidad tayong kumain ng labis, uminom ng alak, sexualidad at ano pamang masasama sa katawan ay ang paraan ni Satanas para itempt tayo. Alam ni Satanas na ang ating mga katawan ay mahalaga sa Diyos. Sinasabi ng Biblia na dapat nating ibigay ang ating mga katawan sa Diyos at hayaan silang maging isang buhay at banal na hain. Nais ng Diyos na panatilihin nating banal at malusog ang ating mga katawan at alam ni Satanas na tinitingnan ng Diyos ang ating mga katawan bilang templo. Sa First Corinto chapter three verse sixteen to seventeen, hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang espiritu? Paparusahan ng Diyos ang sinumang magwasak ng templo niya, sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templong iyan. Gusto ni Satanas na saktan at sirain natin ito sa anumang paraan na magagawa niya. Huwag papasukin si Satanas. Sa halip, alagaan natin ito at humingi sa Diyos ng isang malusog na katawan at pagnanais na protektahan ang iyong katawan upang makapaglingkod sa Kanya. Ang pinakamahusay na paraan para pigilan ang kalaban sa pagpasok sa mga bahaging ito ng iyong buhay ay sundin ang mga tagubilin ng Diyos. Sabi sa Efeso chapter six verse eleven to thirteen, isuot ninyo ang buong kasuotang pandigma na kaloob ng Diyos upang mapaglabanan ninyo ang mga pakana ng dyablo, sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid.
Kaya gamitin ninyo ang kasuotang pandigma na mula sa Diyos. Sa gayon, makakatagal kayo sa pakikipaglaban pagdating ng araw na sumalakay ang masama, upang pagkatapos ng labanan ay matatag pa rin kayong nakatayo. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.